Kami sa farm, mag-harvest kami ng ayun oh, napakaraming rambutan.
Ay, nandun po ang bahay ng may-ari niyan sa Barley Side.
Ayan oh.
Sa malayo.
Dami.
Kayo, mayroon kayo?
Meron kayo dyan?
Ah, hindi, sa loob pa.
Pero rambutan din. Magkano binibenta niyo?
Sama po namin ang Team Brooks.
Pupuntahan pa ako mag dito.
Magkano po bentahan niyo?
40 yung kuha dito buyer.
40? Ay, mura lang yun, no?
Pag kami po ang mag-harvest, magkano?
40 daw.
40 din.
40 daw. Ah, Tres Chavez, no?
Kuya Brooks, oh, tama si Kuya Brooks mag-harvest na.
Ha?
Oh.
Tikman mo muna, Kuya Brooks.
Arabis.
Pwede matikman, isa lang.
Pwede ba kumuha isa lang? Tikman namin kung matamis. Ay, wala. Sabi tatay, bahala kayo dyan.
Sabi niya, bala kayo sa buhay niyo.
Bahala kayo mabaril dyan.
Pag nahuli kayo.
Ayan.
Si Kuya Brooks, oh.
Parang sa kanya lang, oh.
Si Kuya Brooks, oh.
Ga-harvest nga ng kanyang rambutan, hinog na ay.
Oh, hinog na hinog na yung mga rambutan ni Kuya Brooks sa harvest.
Napabayaan. Busy kasi siya.
Ayun, oh, pulang-pula, oh.
Dami oh.
Hindi niya masikaso, ano?
Kala ko ba sabi ni Red Noveno kay Mama Rhoda tong farm na to?
Mm.
Kay Kuya Brooks naman pala.
Kay Kuya Brooks to.
Katiwala niya si Kuya Bro.
Ah.
Oh, bakit bumalik? Ah, naghahanap siya ng daan.
Oo. Ayan, oh, grabe, dami rambutan, oh.
Tingnan mo.
Pulang-pula, oh.
Yung isa, yung kabila naman, oh, yung yellow.
Yan ang kasama sa pag-scout niya.
Oo nga, eh. Oo. Oo.
Target ang tawag dyan. Hindi scout.
Oo.
Oh, yan oh.
Tinatarget yung mga puno na may bunga. Bungang rambutan.
Pala itong lupang ito.
Daddy, nung nakaraan, tinarget nila bayabas.
Sinusurvey na ni Kuya Bro.
Hindi, ano po, chine-check ni Kuya Brooks kasi
Mas balimbing, puno ng balimbing.
Ay,
i-offer niya to kay Dan.
Ayo.
mababa pala oh.
Kaya gusto niyang makausap yung may-ari.
Kasi si Dan eh naghanap ng lupa rin.
Nakakuha na siya.
Investment.
Kaya si Dan maraming pinagtatanungan na ngayon mga nagbibenta ng lupa.
Lawak ng farm na to mga kalingap. Oh,
Ang kagandahan po dito guys, ito may kalsada na oh.
oh ayan oh.
Niyog, niyog, buko, ayun oh.
Grabe, ang daming bunga talaga. Nakakatuwa dito. Kahit ganyan karami, pero walang ano, walang kumukuha hanggat hindi nagpapaalam sa may-ari.
Kalsada na po. Dito po ito sa San Lorenzo. San Lorenzo. Naku, baka mamaya, ang may-ari pala nito yung kaibigan ko, si Stanley Alegre.
Nakakuha na siya.
Ito di namin kilala kung sino may-ari, pinag
Grabe oh.
At bibilihin daw po ni Kalingap Dan.
Oh.
Gusto niya yung ganito, may mga puno na. Farm na farm talaga yung dating. Dami. Ang dami pala dito puno nito. No? Hanggang doon sa kabila.
Kaming makikita ang pagkain. Basta't marunong ka lang pong kumain ng mga pagkain dito sa bundok.
Oo, tingnan mo naman yung puno ng rambutan na yun. oh. Punong-puno talaga ng bunga. Oh.
Kuya Brooks, matamis?
Nakakuha ka, Kuya Brooks?
Oo.
Matamis? Sobrang tamis, Kuya Brooks.
Grabe, sobrang tamis.
Ay, grabe daw, sobrang tamis.
Nakakaiyak sa tamis.
Ay, grabe, nakakaiyak daw sa tamis. Ayun oh, yung puno ng rambutan, oh.
Hinog na?
Ay, ito nakakuha nga si Kuya Brooks.
Ay.
Ay, grabe si Kuya Brooks.
Bakit dalawa lang?
Tikman natin.
Ang dami mong siluping bitbit kanina.
Tikman natin.
Ay, ang dami niya eh. Ayun sa bulsa oh.
Punta tayo sa may-ari.
Oh.
Tapos sasabihin natin, bayad na po ito.
Si Kuya.
Simple ka lang pala.
Ang dami pala niya nakuha.
Ang baba lang pala, no? Kasi naabot lang niya.
Ay, ang bango.
oh.
Ano?
Bango? Ay, oo, ang bango. Grabe.
Fresh, organic.
Fresh na fresh.
Pink? Pink o pink yung kulay oh.
Oh, fresh na fresh talaga.
Luis, ano?
Sarap. Mapapakindat ka habang kumakain.
Kumakain po muna kami rambutan bago magtuloy-tuloy mag-scout.
Dadalhin dito sa bahay. Kati yan, pati.
Ba- vitamin C.
Makati. Sobrang kati.
Mm.
Malingap dyan, ano? Sa lupa, oo.
Mm, laki, grabe. Ilang ektarya kaya ito? Dami yung pati doon, ang daming puno ng mga buko.
Dito maganda mag-alaga ng ka, oo, ng cow ni Alim yun.
Kalabaw ng cow. Cow ni Alim yun, oo, ayan. May, siyempre, may bibili ng cow ni Alim yun.
Daming bunga.
Papakain natin ng, papakainin natin ng mga fresh na
Ay, wala man tayong panungkit.
Ay, tapos may kakao pa oh.
grass. Ay, nasaan ang kakao? Ay, grabe, oo nga, kakao.
Ayan oh, katabi lang.
Gustong gusto ni Alim yun yung kakao. Kao.
Yung cow.
Ay, pasok ang ano, no? Sasakyan sa...
Pasok ang sasakyan. Grabe.
Masyadong handa sa pag-harvest, oh. Wala kaming dalang plastic.
Meron pang kalito. Oh, ito yung sinasabi mo, Rhea, sa apon.
Oh, dami guys, oh.
Ay, ang sarap ng hangin. Fresh air. Dito, oh, magtayo ka ng kubo dito, Kuya Brooks, oh.
Dami pong bunga.
So, ito po yung ating ah, harvesting.
Mm.
Napakarami. Grabe. Oh.
Wala naman tayong panungkit.
Hindi, papanikin yan. Papanikin.
Aakyatin?
Oo, akyatin ni Red yan.
Oh?
Si Red pa, parang unggoy yan eh. <laughs> Ayan, oh, ang daming bunga ng ano, oh. Ay, grabe, ang daming bunga.
Kuha na tayo.
Yan yung manis na iba lang, no?
Pili-pili na tayo ng hinog. Nangangahulog na lang yung iba. Oh, hindi pinapansin talaga.
Hoy, huwag niyo ipakain kay Adan, ah.
Bakit hindi naman to apple ah? Apple yun.
Ayan. Kanya-kanya kaming mga ano ngayon.
Nasa dulo pala. Pag umakyat, eh, konti lang din makukuha. Ang langgam mo. Grabe.
May ano siya langgam.
Ay, may anti. Ay, may ano.
Okay. Oh, ano gagawin ako?
Anay.
Ako ito kayo. Ah, ito ah, kayo taga ano ah, taga pitas ha. Kayo taga pitas ha. Oh.
Sakyan mo, Kuya Bro.
Oh, yan ha. Oh. Ayan. Oh.
Agoy, agoy, isa pa.
Ayan, oh, ayan.
Ayun.
Ito, yun, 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 yun.
Oh.
Oh, yan, akin na, oh, akin na. Kuha ka, kuha ka rin. Ayan.
Yung plastic mo.
Galing.
Sila, sila, sila. Ito na sila, mamaya na lang.
Yan po, ang dami pong ano, bunga.
Lugi ako sa inyo eh. Nasa mababa lang ang abot ko eh.
Mabuti na lang nagtanim kayo dito. Kailan nyo to tinanim?
Mga ano lang to, 3 years pa lang to.
Mabilis lang pala mamunga ang ano, rambutan.
Oo.
Three years lang namumunga na siya.
Hindi lang, two years lang po, pwede na. Yan po, oh, ang dami pong bunga.
Magtatanim din pala akong rambutan dun sa lupa ko.
Mm-mm.
Kasi mabilis lang mapakinabangan eh.
Simulan mo na.
Mababaliin ba to?
Hindi, nakunat to.
Ako na.
Oo. Parang bayabas sila.
Ah?
Nakunat ang mga tanim.
Kaso maano siya, ma'am, maraming langgam pag umakyat ka.
Oo, grabe lang din dito yung bahay.
Hindi ba siguro langgam yan?
Ang mga tao dito, ano,
Anay siguro yan.
Oh, Rhea, abutin mo ah. Ayan oh. Oh. Yan.
Kulang.
Ano?
walang ano, anong tawag dito?
Talon ako.
Walang nangunguha basta-basta.
One, two, three. Ayan.
Nadali.
Ayan.
Nadali ni Rhea.
Bilisan mo.
Ay, malamig.
Hmm, ila, ila.
Alam mo,
Ay, yung isa na. Bitawan.
Yan, may langgam na. Ayan na po.
Ang dami ng jam.
Nabitawan.
Malanggam na eh. Sa akin yan. Ito sa'yo.
Ay, sa'yo yan.
O di, talunin mo yan.
Nagkalituhan na tayo. ah.
Hmm.
Yan. Pag yun ang naibaba natin, hayahay.
Tingnan mo, ang daming nahuhulog lang. Tingnan daw natin.
Yan.
Hmm, alis na ako. Daming langgam.
Wala. Yan.
Ayan, ayan. Ayan. Kuha kayo.
Yo.
Saan kukunin natin, oh?
Kakalula.
Roda.
Kuha kayo, kuha kayo.
Ay! Umalis ako. Ang dami pala dun.
Sige na pala. Hmm.
Sige. Irid.
Sige.
Huwag bumitawan.
Oh.
Ito yung...
Ay, sige, sige.
Ikaw yung bibili, ikaw rin ang kukuha.
Oh, sige na.
Ang dami pa di.
Kailangan mong paghirapan.
Kaya pala sabi ni tatay, kuha lang kayo.
Bahala na kayo, sabi ni tatay.
Good luck, sabi niya.
Sige, bilis. Yeah. Oh, ito.
Yun. Ayun.
Grabe, no?
Mahirap mag vlog na ano.
Ayan, namumulaklak ng ano, oh. Namumulaklak. Yan, pati yan. Sigurado yan, oh. Kuha mo lahat yan. Ay, grabe.
Ay, ganyan po sila manguha ng ano, rambutan. O, di ba?
Sige pa, sige pa, pati. Diyan sa taas. Abot mo yun. Babae mo yung paa mo, pati. Kapit lang kahit masakit na.
Kapit lang.
Kapit lang, pati. Pa, yung paa mo, pababae mo pa. Huwag kang bumitaw.
Walang himala. Mahirap pa di. Himala ang kailangan ah.
Himala, himala. Kasi may extension, mayroon niyang extension na ano, na paa. Para humaba ka.
At tumangkad.
Tumayo kayo. Sorry.
Kapag hindi, kapag hindi na kaya, kapag hindi mo na kaya, bitawan mo na.
Huwag mo bitawan pa di.
Huwag mo ipilit.
Pwede.
Dito lang ako.
Kinukunin ko yung ano doon, ng kumpul-kumpul. Oh. Dali ah. Ayan.
Kayo kay Lubog si Rex.
Pwede, si baba, baba, baba.
Sabi ko lang daw, may bakante na.
Kukunin ko to. Ayan oh.
Ayoko na.
Kaya na ano nila yung puno para makakuha sila ng bunga.
Ayan, yan. Ito pwede.
Ang dami.
Maba, mabalik. Ayan, sipa, sipa.
Grabe, nakakatuwa. Yung ikaw yung bibili tapos ikaw magha-harvest. So, pinaghirapan mo po talaga yung kakainin.
Bibitaw na ako. Masakit na.
Pahinga, oh, hindi man tayo nagmamadali.
Para pa ako. Dami oh.
Sige na, sige na. Magmadali. Hindi pa nagmamadali.
Kaya nga.
Oh, bitawan pa.
Madali.
Ayan guys.
Pahinga muna tayo.
At ah, nag-harvest tayo ng ng
Mahirap bagang umakyat.
Hirap kasi may ano siya, may anay.
rambutan.
Mm.
Ito, kay ano.
Saka marami kasing la- ano, langgam.
Oh, Roda, ito sa'yo. Roda. Akin na yung ano mo.
Maraming langgam.
Oh, Roda.
Ayan, pupunuin ni Kuya Brooks yung plastic ni Rhoda.
Oh, Roda.
Ni Mama Rhoda, at konti lang yung nakuha niya. Red, ang dami nakuha, oh. Puno yung plastic. Grabe ka, Daddy, ah. Tangkad mo, ah.
Ngalay?
Oh, ngalay nga.
Tangkad mo, ah. Red na Venom, tangkad mo.
Yun nga yung sabi ko, pag hindi na kaya, bitawan mo.
Hindi lang. Mm.
Sa baba, dami na oh. Mm.
Sige lang kuya, kukunin ko mamaya.
Daming bunga, oh.
Bagsak mo lang dyan ay bagsak.
Grabe yung rambutan na to. oh. Daming bunga ng rambutan na to. Kaiba.
Swerte ng may-ari nito.
Hindi kaya tayo mabaksakan ng buko na eh.
Mag- Mamuko na rin tayo. Akyat tayo, kuha tayong buko.
Kung sinama sana, na, kung nasama natin si tatay, may tendency na makapagbuko tayo.
Oo nga.
Papawit yun, ano.
Ayan oh.
Uy, grabe si Red, oh. Ang tangkad, oh. Sige daw, sige daw, daddy. Isa pa, isa pa talon.
Ganda naman.
Ay, grabe, ang tangkad. Imagine mo yun, natalon niya yun. Kahit yung mga ano, oh.
Ayan.
Ayun sa dulo pa din.
Mamumulot na po tayo. Ang dami dito binagsak ni Kuya Brooks. Oh.
Daming bunga, oh. Ayan po ang Team Brooks. Ang Team Brooks nag-harvest. Siyempre, nagpaalam tayo sa may-ari. Ayan, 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 oh.
Oh, plastic mo, Maroda.
Mama Rhoda, plastic mo daw.
Dito man.
Huli mo, huli mo, huli mo na lang.
Kunin mo na, saka mo iba ibigay sa
Ihulog mo lang siya dyan, Kuya. Pupunuin natin yung mga plastic dyan.
May isang plastic pa ba kanto?
Hello?
Wala, ibang bayad yan.
<laughs>
Pag may isa nga.
Ito pa, oh, may mga plastic pa dito, oh.
Oo nga, mayroon pa diyang bakante. Lagyan.
Kuya, si Kuya Brooks hindi ready sa pag-harvest, eh.
Maraming dala. Ito, bigyan mo si Kuya Brooks.
Sige, sige lang, sige lang.
Hindi, sige Kuya Brooks. Para kay, hindi naman para sa'yo. Para kay Alin yun, tsaka kay Mark.
Kaya nga.
Para dun sa ano, sa la, bahay mo.
Ito. Ito pati oh.
Oh, ito oh.
Para pag may bum...
Ito, ito dapat oh.
Ito.
Ay.
Nakakatuwa siya, no?
No?
Dami.
Oo.
Hindi ba natin maabot yan?
Tatalo.
Di, kaya yan. Talunin mo.
Di, dalawa tayo, dalawa.
Tatalunin ko.
Oh, oh sige, talon.
Di ganun ako.
O, talunin niyo.
Tatalunin ng pinakamatangkad.
Ganito.
Pinakamatangkad si Red Noveno, oh. Hmm. Hmm, sige.
Magaling yan eh.
O, talon.
Tumbling.
Hmm, tatamblingin mo. O, sige daw, tignan natin yung ano nila, style nila.
Aba, aba.
Aba, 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 aba. Aba. One, two, one, two, three.
Grabe, napasigaw ako. <laughs> Abot na abot.
Ano nangyari? Ano nangyari?
Makaya.
Hindi kinaya. Ayan, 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 ayan.
Si Kuya Brooks mataas eh.
Si Kuya Brooks, matangkad. Itong mga maliliit na to.
Oo, di ba?
Mamayabang eh. Ayan, dami. Oh, ay grabe. Oh.
Ibaba, ibagsak nyo lang dyan. Pupulutin namin mamaya.
Pupulutin na lang. Hmm.
Nag-enjoy sila, ano?
Hmm.
Enjoy silang tatlo. Parang nung nag oh, parang nung nag-swimming lang sila, enjoy sila doon sa Bagasbas.
Ups, up.
Kahit ang lakas ng alon. Oh, enjoy silang tatlo. Oh. Oo.
Ang dami dun, oh. Kalma lang kayo, kalma.
Ganito.
Marami na, oh.
Oh, para pair.
Puno na. Hmm.
Mm.
Harvest tayo ng ano. eh.
Mm.
Harvest, harvest.
Pair. Ating kapatid ah. Walang lamangan yan.
Hating kapatid, sabi ni inay.
Punuin natin lahat yan. Punuin natin lahat. Mayroon pa isang bakante o kay Ate Lorne na ano.
Hmm.
Hindi, okay na ito. Sa amin na to ni Red. Ate na kami doon ni Red. <laughs> Ang dami. Oh, ito pa, may isang plastic pa. Kay Kuya Brooks, kay Rhoda, kay...
Lagyan natin yan lahat.
Di pang, pang, ano to mamaya?
Parehas na. Okay na.
Pang,
Pang ulam.
Ah, para may isa pa.
Pang ulam.
pangulam.
Tanghali na eh.
Ah, pang-ulam.
Ah. Sabi man ni tatay, magkakatay daw
Ayan natin.
Kasi ha- ano man kami doon, hati na kami doon ni Red.
siya ng manok.
Oo.
Sabi ng may-ari doon.
Puno na.
Oy!
Uy, aya, aya.
Yun!
Ano ka?
<laughs> Pasaway ito si Kuya Brooks talaga.
Ang galing, ang galing.
Ay, hindi. Dalawang puno pala kasi to. Ay, hindi.
Ha?
Iba pala tong puno na to.
Isa lang.
Kakain na po ako.
Isang puno lang yung isang...
Oh, ito marami to.
Maigo kami.
Oh!
Ay, wala mang...
Ang galing! Ang galing oh!
Parang unggoy lang. Aray ko.
Yan pala ang talent ni Kuya Red.
Oh, oh! Kapos, kapos!
Oo. Kapos ang paa.
Tapos ang paa.
Kinapos yung paa.
Ay, teka muna. Hindi ko. Ay, mga...
Success! Ang kanyang pangunguha. Ang dami oh. Lagay na natin sa plastic. Asan yung wala pang laman? Ayan. Sa bulsa mo, Rex.
Oh, sa loob.
Ako.
Mm. Ang dami pala. Ang dami mo. Oh, ayan, sa gilid. <laughs>
Papasok sa sasakyan ang langgam.
Sigurado.
Ipagpag mo muna. Tanggalin na natin.
Pasakayin natin yung mga langgam.
Wag! Loko ka.
Ito sa, pag umupo tayo, kagatin tayo sa singit.
Wag mo, tanggalin mo na dito. Tanggalin mo na sa ano, sa tangkay.
Kagatin tayo sa singit.
Magbabakyon si Rhoda niyan. Pag...
Sisirain niya lang.
Kaya tinisingit parang bubalik tayo siya ng elementary ah. Yung teacher natin na pag ano ano, nangungurot sa singit.
O, tino nangungurot sa singit. Hmm. Dami langgam. Grabe mga langgam. Ang dami.
Busy.
Mm, mm.
Kalahin mo nakuha yan ni Kuya Red kahit napakalanggam.
Kaya nga.
Nag-training daw kasi sila niyan kung paano tiisin ang kagat ng langgam.
Mm. Ito pala.
Tanggalin na sa ano, sa nga.
Pinagpag ko na yan. Napagpag na. Ito, tamis.
Matamis to at pula na. Ayun, may isa pa dun. Sayang. Pinaghirapan niya ni Kuya Red akyatin. Oh, di ba guys? Bebenta po namin to.
Grabe talaga yung nakuha ni Kuya Red oh. Antique challenge. Oh.
Mura lang po ang kilo niyan.
Kalahating ano, kalahating cellophane.
Tara.
Hindi ano, hindi worth it yung kagat na inabot ko.
Antique challenge.
Mm, gamit.
Tapos mamaya, ang ipakita natin kay tatay yan, yung kalahati.
Dalawa lang, dalawa.
Tay, ito lang po talaga tay.
Tay, maram. Sabihin natin, tay, maraming langgam. Hindi kami masyadong nakakuha.
Oo, dalawa lang. Nakablog. Ay, hindi ho limang plastic yung nakuha namin, dalawa lang.
Mga sinungaling tong kalingap na to. <laughs> Joke lang po yon. Good vibes.
Joke lang po. Nakalimang plastic po tayo.
Good vibes. Mm. Ayan po, aming mga nakuha.
Ayun, si Kuya Bro. Grabe, ang sarap. Ang sarap ng sa pakiramdam.
So, ayan.
Naka-harvest ng
Thank you so much po sa lahat.
Dami pa rin bunga, oh.
Thank you so much po sa lahat ng nanood ng aking video. Ayan. Yan po yung aming pinag-harvestan. Marami pang natira. Kailangan may panungkit bago bago kami kumuha dito. Ayan, nagpaalam po kami sa may-ari. Sabi po ng may-ari, bahala na kayo. Bahala na daw kaming kumuha. So, babalik po kami dun sa may-ari ngayon at babayaran namin. Tatanungin namin kung magkano ba tong aming mga kinuhang rambutan. Thank you so much po. Bye-bye. God bless us all.
Tatay, oh.
Baba ako dito sa tatay ko. Ito talaga yung tatay ko, mga kalingap.
Kaya pala walang kumukuha tayo. Dami ng antik. Ang lalaki.
Doon sa kabila, mayroon ba doon yung
Ay, itong bumagsak.
Oo, yung sa kabila.
Tay, nakaluto ka na po.
ayun o pag pagbagsak. Ah, puta di wala pang ulam.
Nakaluto ka na.
O, sabi sa inyo, mabili tayo ay.
Walang ulam. Katay na, walang itlog doon, tay.
Ah, wala.
Walang itlog.
Wala.
Di pa nangingitlog yung mga manok mo.
Wala. Kaya nakaw.
Wala ka diyang ano, dumulaga.
Wala.
Tay, sabi niya, i- yung libangan mong tandang, yan ang ulamin natin. Sabi ko sa kanya, pag inulam natin yan, ikaw ang kapalit na libangan ni tatay.
Ay,
No, tay, siyang himas-himasin mo.
ma mahirap.
<laughs> Bakit?
Mapaka, mapakain.
Tay, sinong kasama mo dito?
Wala. Yung apo ko, na, nagtatrabaho sa lahi.
Ano mo kung ano?
Balo na kayo, tay, balo. Ah, balo na si tatay.
Ay, tay! Wala asawa yan, oh.
Ang lawak ng lupa mo dun, Tay.
Tay, wala asawa yan.
Tay.
Tay!
Bayad na.
Tay, okay lang ba ang ipambayad namin sa rambutan mo to si Mama Rhoda namin?
Ay, mapakain pa ako niyan.
Marunong ako kumain ng damo. Pinag-aralan ko na yun, Tay.
Mahirap.
Pinag-aralan na daw niya kumain ng damo.
Dami mong damo dun sa farm.
Matamis yan tayo. Takban.
Ha?
Matamis.
Awang ko yan. Di, di ko pa naka.
Parang tay, sawa kayo sa mga bunga ng mga puno.
Grabe dito.
Hindi niyo hindi niyo kinukuha yung mga bunga ng mga punong kahoy niyo eh.
Ah.
Mga prutas nila, no, hindi nila kinukuha.
Hindi niyo kinukuha?
Hindi na ako mahilig sa gayan.
Ah, hindi kayo mahilig. Sayang naman.
Ma, mahilig lang ako tanim.
O, bayad na tayo.
Ay,
Kaya tayo kay tatay.
Tayong nakuha namin limang piraso lang kasi sobrang daming langgam.
malang, dapat may kawit doon.
Limang ano, limang plastic tay.
Dapat nga may may kawit. Hindi yung masyado nakuha.
Ayan si tatay, napakabait po. Ano.
Niyaya ka sana namin kasi may mga buko doon.
Oo.
Kukuha pa sana kaming buko. May kawit ka dyan, Tay?
Wala. Ara sa kuwan, tandala ng anak ko, nagkawit ko, ng ilog.
<laughs> Joke lang, Tay. <laughs> Mabayad po tayo. Mabayad po kami.
Bigyan mo ba, Rhoda? Oh, bigyan mo. Bigyan mo si Rhoda.
Mabayad po kami ng ano.
Dagdag mo. Dagdag mo. Tay, mayroon ka bang alam na binibentang lupa dito?
Ay, awang, ay, wala na, nabili na nung pamangkin ko.
Yung lupa mo, hindi mo ba binibenta, Tay?
Ay, hindi. Tata, tama na yun, tama na yung kuwan, tama na yung libangan yun.
Ayan, Tay. Masarap tayuan ng kubo yun eh, yung farm mo doon.
May, may kubo-kubo nga ako doon, tatanghali.
Pag ano, papasyalan ka ni Mama Rhoda doon sa kubo mo.
Tay.
Ilang hektarya yan tayo?
Alin, di lima yun?
Yung lupa mo. Ha?
Limang ektarya.
Oh, grabe sa lilima. <laughs>
Lilima lang daw.
Lilima lang daw.
Ayos si tatay sa lilima.
Parang nililang, nilalang lang niya.
Pagka ano, dayuhin ka namin, magbuko tayo.
Oo.
Eh, Ihaw-ihaw tayo, tay.
Buko, daanan ka namin dito.
Ihawin natin to.
Ba, baka mapait yan.
Matamis pa ako, tay. Tay, yung manok mo dyan, i-reserve mo pag nagpunta kami dito, ha?
Matamis yan, tay.
Joke.
Ano pangalan niya tayo? Ay, Luis.
Luis nga.
Tatay Luis.
Tita, tatay, tay, kam- kapangalan niyo po yung tatay ko, Luis.
Thank you, Tay.
Luis.
Salamat po.
Salamat, tay, ah.
Salamat po.
Dalawin namin kayo dito, tay, ah.
Bata pang.
Wala si tatay, sarap isama to sa vlog, eh.
Tay.
Vlog tayo, tay, sama ka.
Tay, wala hindi ka kukuha doon ng mga rambutan.
Para malibang siya, tay.
Hindi mo na yun, hindi mo pa yun ibebenta.
Tama. Para malibang. Ilan taon na siya? Ilan taon na?
Babalikan namin sa isang araw, ha?
Oo.
Tay, ilan taon na kayo?
Kailangan may sungkit.
Ha?
Ilan taon na po kayo?
Bata pa, si 75 pala ako.
Ay, 75, grabe.
Uy, bata pa, bata pa.
Malakas to, lakas po po.
Tatay, 75, mukhang 50 lang.
Mukhang bata, ano?
O, mukhang 50 lang.
Hmm.
Mga
Bata.
Anong sikreto ni tatay?
mahusay.
Tay, ano sekreto mo? Mukha ka lang 50.
Wala.
Hindi ka nainom.
Ang ma ang mahalaga yung palagi kang masaya.
Nainom ba tayo? Nainom?
Hindi ka para inom, tay.
Nagchat-chat?
Hindi ka para inom.
Nain, nain din.
Nainom.
Ah,
Alam ko na ang sekreto ni tatay, ang mahalaga ay importante. Tatay.
Ah, oo.
Oh, sabi ko na.
Masaya si tatay. Tay, pag minsan sama ka sa amin. Mag- Mga channel namin, tay. O, ito, to, tay. Tinapay pa po, oh. Sige po, tay.
Ay, oo, may tinapay tayo. Masarap yan tayo. Galing sa ano?
Marami po kaming tinapay.
Galing
Galing po yan sa
Oh, yeah.
Quezon yan.
Masih kiso po.
Quezon.
Oo, tama. Basta naisipan namin.
Kaya ya.
Sariaya, oh.
Sariaya po, opo.
Oo, yan oh.
Kaya ya.
Opo.
Tapos, Pinagong ko.
Wala po dito yan, tay.
Pinagong po, pinagong.
Tay, tay, pwede mo bato sa ulo. Pag meron kang na ano dyan, na nakainisan, bato mo sa ulo. Tigas yan.
Salamat tayo. Bal buko tayo minsan.
Thank you, Tay.
Ah. Balikan ka na.
o, sige tay, buko tayo.
Opo, Tay. Bal- balikan namin kayo. Basta mga vlogger po ng Team Kalingap.
Ah.
Kaya tayo.
Ah, sige.
Ayun, na magbubuko daw tayo doon.
Ah, sige po.
Dalang ka namin ng ano, dilata.
Ah.
Ah.
May palayang ka?
Ah.
Ayugan lang.
May dinalang ka namin bigas.
Yun yung nyugan, yung nyugan.
Yoga lang, yoga lang.
Tay, yung nyugan mo doon, kinokopra niyo yon?
Alam mo na.
Ah, buo lang, binibenta niyo buo lang.
May dadaan.
O sige na, tay, may dadaan na.
Ah, sige tayo, salamat po. Ayan.
Salamat.
sige po, sige po.
Ano, salamat po. Shout out po kay Kuya Val.
Ah, okay lang po, ayan.
Ate Edna Vlog, shout out po sa Kalingap Rab.
Sige po, Tatay Luis. Tsaka si Tatay Luis, kilalang kilala dito. Pinagtanong lang namin kayo, Tay, eh.
Shout out din po sa buong uh, Kalingap na mga channel vlogger.
Kilalang kilala pala kayo dito, eh.
Ayan, thank you po mga Kalingap.
Salamat, Tatay Luis.
Bye bye po.
Yan yung channel na sa YouTube.
Ayan, thank you.
Thank you
God bless po
Sige, Tay.
po.
sa inyo.